Paalis na sila ni Papa Jun guys, oh. Papunta ng eskwelahan. Tingnan nyo guys, oh. May orange ako nga itinanim guys, oh. Orange yan siya. Tapos may turmeric tayo guys. Uy, parang naputol man ito, oh. Natumba guys. Sa mga manok siguro. Yan. Ito oh, ang adapted ni Princess na bago si Kitty Kitty. Tapos may tanglad kami guys, oh. Buhay na yan siya guys. Gipadala ng pinsan ko galing sa Budiga by Ansil. Kaya kung kami magtanom guys ay hindi talaga kami mabuhayan guys. Kaya buhay na talaga binigay sa amin. Yan. Tapos ito oh, orange din ito guys, oh. Tapos ang malunggay namin wa na guys. Wala na talagang dahon. Kuribod na siya, oh. Kuribod na sa kainit siguro. Tingnan mo si Crystal, oh. Ito guys, durian ito guys na ano, oh. Kaning wala gud siya tinik-tinik guys. Yan, mahal daw yan siya ba? Iwan ko kung maglaki ito at magmunga. Abangan nyo na lang guys. Yan, may dwarf din tayo na niyog. two years and one half daw mamunga na daw yan. Iwan ko kung totoo guys. Dito may tanim din tayo dito, oh. Yan. Takigan na niyog. Yan, durian natin. Itong nangka namin guys, oh, tagal na ito guys ba, hindi pa namunga. Ano kaya ang pwedeng gawin guys? Sabi nila, yung narinig ko sa mga marites-marites, kailangan daw abunuhan para magbunga. Iwan ko kung totoo guys na kailangan talaga siya abunuhan para magbunga yung mga tanim. Tapos itong ano namin, oh, niyog na isa, oh, naging kuribod kay mali man yung pagtanim ni Papa Jun guys. Dapat pala yung niyog, yung parang nakapatong lang gud siya. Yung ano ba, yung kanyang niyog, yun lang ang lagyan ng ano, ng lupa. Ay sa kanya, gilibing niya lahat guys. Pati yung katawan nasali na sa libing. Kaya yun, kuribod. Iwan ko kung maglaki pa yan siya guys. Uy, mag two years na ata yan, oh, hindi pa naglaki, oh, kay nalubong lahat ang ano niya ba, gilibing lahat pati katawan niya. Mali ang pagkalibing ni Papa Jun guys. Ito guys, oh, may ano tayo guys, oh, himag. Alam nyo guys, ang himag guys, malaking ano talaga ito guys, tulong ng herbal na ito guys. Ah, gamot din siya sa yung ano niya, yung ano na tawag, uy, tagok ba? Tagok-tagok niya guys ba? Sa kung makapagkagat ka ng ahas, marabisan ka, epektibo. Tapos kung may sugat ka guys, maano ito guys, oh, yung ganyan niya guys, oh. Oh.
Na kana kana kanang katas niya yan oh. Yan. Na yung katas niya. Itulo mo guys sa sugat guys, ay dali kayo magtuyo. Magaling siya agad. Sa bukid man ito siya makuha guys, gikuha ng pamangkin ko. So galing lang pa ito guys Cotabato. Gidala lang dito na buhay tapos gitanim ko kay para talaga yan sa ating dialysis warrior guys. Kay dati noong harvest time guys, naga nagbili ako ng himag, nagbili kami ng pinsan ko, isang sako talaga na himag guys, yung ano niya, yung branches, branch niya. Ito good oh. Yung sanga-sanga, mga iwan ko daw kalaki ata sa kamay ni Princess, giputol-putol na isang sako. one thousand talaga bili namin guys, tapos gilaga namin. Epektibo talaga siya. Gamot talaga siya sa mga bukol-bukol, mga cancer-cancer. Tapos yung katas niya, yung tubig niya daw nito, magkatubig daw ito ba kung putulin mo yung ano niya, sanga-sanga, inumin mo, epektibo talaga guys, gamot talaga sa kidney problem. Tapos itong turmeric, gamot din ito. Sus, ang mga alaga namin guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Ang dami na talagang adapted si Princess. Cream cream. <laughs> Sus, ang puro kuko kuko. Wala pa man nagtawag ang magkapo nito guys. Uy, napa-schedule na namin ito ba.